Kayo daw po may kagagawan ng lahat. Kayo po ni Kuya Julio.
Walang katotohanan mga yan, Rambo. Dinadamay niya lang kami.
Paano ko maaating patayin ang tatay mo?
Kaya ko nga po kayo tinatanong, Sir Mayor. Bakit niya po kayo dinadamay sa krimen? May alam po ba kayo kung bakit, Sir Mayor? Sir Mayor, pwede ko po bang malaman?
Inosente kami, Rambo. Wala kami kinalaman sa krimen na yan.
Sir Mayor, bakit po kayong tinuturo ni Victor? Bakit kayo?
Hindi namin alam yan, Rambo. Eh ngayon nga lang namin nakita yung kriminal na yun eh.
Hindi namin siya kilala.
Kilala daw po niya kayo, Sir Mayor. Si Kuya Julio daw po nag-utos sa kanya. Para daw sa kagustuhan niyo eh.
Rambo, nagsisinungaling yung tao na yun?
Tsaka bakit namin papatayin ang tatay mo? Anong dahilan?
Dahil nalaman daw ni tatay yung sikreto niyo na may pinoprotektahan daw po kayo sindikato ng droga.
Malaking kalokohan yan, Rambo. Hindi totoo yan.
Rambo, seryoso ang alegasyon yan, ha? Mapapatunayan niya ba yan?
Kung talaga po kayong walang kasalanan, kayo po magpatunay.
Ano masabi yan, Rambo? Bakit yun naman gagawin yun? Naniniwala ka sa sinabi ng isang tao hindi mo naman kilala? Kaysa sa amin na matagal nang at marami nang naiambag sa pamilya mo.
Tumawag na ba ulit si Rambo? Ano na bang balita?
Hindi po namin siya makontak na eh. Kanina pa nga po namin sinusubukan tawagan.
Hindi din po siya sumasagot sa mga text namin.
Ano yun? Rain Riley? Meron ba kayong tinatago sa akin?
Ah, Nay, nag-aalala lang po kasi kami na baka sa sobrang pressure niyo kay Kuya Rambo, magkasakit po siya.
Parang tingin niyo ako na ang kontrabida dito?
Nay, hindi naman po sa ganun.
Eh, ganon din yun, Ray! Ang tingin niyo sa akin, masamang nanay? Dahil hindi ko mapatawad yung kuya niyo? Sige na! Bahala na kayo! Magkampihan kayong lahat! Umalis na rin kayo dito! Iwanan niyo na ako! Tutal, di ba? Tutal! Pabigat lang naman ako sa inyo eh!
Nay, hindi po kayo pabigat sa amin. Mahal na mahal po namin kayo.
Nay, mahal po namin kayo ni Kuya Rambo. Sana po bumalik na po yung dating sigla at pagmamahalan nating pamilya. Kaya sana po mapatawad niyo na po si Kuya Rambo, Nay.
I'm asking you, Rambo. Mas pinaniniwalaan mo ba ang taong yon kaysa sa amin?
Sir Mayor, hindi ko na alam kung anong paniniwalaan ko. Sir Mayor, gulong-gulo na po ang isip ko. Kaya nga po tinatanong ko kayo eh.
Tinatanong? Eh pinagbibintangan mo kami.
Rambo, ako pa ba? Kami pa ba ang pagdududahan mo?
Gusto ko lang naman po mabigyan ng hustisya pagkamatay ni tatay at matahimik ang pamilya ko.
Kaya ano, Rambo? Kung sino-sino na lang pinagbibintangan mo, makamit yung hustisyang sinasabi mo, ha? Mahiya ka naman, tinuring kang pamilya ni Lolo, hindi lang ikaw. Pati yung mga kapatid mo, yung magulang mo. Tapos ano? Ito lang susukli mo sa kanya? Uy, mahiya ka naman!
Hindi ko naman nakalimutan lahat ng kabutihan na ginawa sa amin ni Sir Mayor, ah.
Hindi mo pala nakalimutan, eh bakit inaakusahan mo si Lolo?
Hindi ko siya inakusahan. Sinasabi ko lang yung sinabi ni Victor.
Kapal na mukha mo, no? Sira ulo na ata ito eh.
Tama na! Tama na!
Ano pinagbibintangan mo mamamatay tao Lolo ko?
Tama na yan! Tama na, ha?
Ha?
Naiinsulto na ako! Tama na!
Tilo eh! Mas pinapakinggan niya yung taong pumatay sa tatay niya kaysa sa'yo!
Sir Eduardo, kailangan pa rin kayong imbestigahan dahil kayo tinuturo ng suspect.
Do what you must! Wala naman akong tinatago eh.
Mayor, sana naman po maintindihan niyo. Ginagawa ko lang po ito para sa pamilya ko.
Nakakalungkot lang, Rambo. Mas pinaniniwalaan mong isang taong hindi mo kilala kaysa sa amin na malaki na ang naiambag sa pamilya mo. Bakit, Rambo? Hindi ba akong pamilya mo?
Makakarinig ka sa mga lawyers namin.